Been served one by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.
Maymay Entrata, enjoying single life? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Eto nga, Maymay Entrata, enjoying single life. Pero bago natin simulang panoorin at pag-usapan ang naturang video, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Madam Isabel. Ayan, sabi niya, Mayward forever from a 70 years old woman, avid fan from Edmonton, Alberta, Canada. Ay, maraming salamat talaga namang napakalayo, o di ba, Canada. Maraming salamat po, Madam Isabel, ayan, sa pagsuporta po dito sa aking YouTube channel. At syempre sa pagmamahal dito kina Maymay Entrata at Edward Barber na mas kilala at minahal natin sa tambalang Mayward. Ayan, pahabol pa ulit ni Madam Isabel, Mayward forever. Ayan, from a 70 years old, ayan, woman, avid fan from, ayan, Alberta, Canada. At ayan, napa-heart, heart, heart naman itong si Madam Nature. Ayan, ayan, please bring back the Mayward Love Team. Ang komento naman ni Madam Annalisa. Ayan, yan din po ang pinagpipray ng lahat. Ayan, Madam, pero pasasaan ba't muli ulit silang magkakasama, di ba? Dahil nasa iisa pa rin naman silang TV network na ABS-CBN. At isa pa rin naman ang kanilang management, o di ba?
Sabi naman ni Madam Sara, ayan, ang bait niya, heart. O, ang bait-bait daw ni Maymay Entrata. O, di ba? Totoo naman iyan. Ayan. And then, komento naman ni Madam Sara uli, thank you sa video, heart. Maymay lang ang gusto ko. Ayan, maraming salamat din po, Madam Sara. Ayan. Okay lang naman si Maymay ang mahalin, o di ba? Basta huwag tayo mambash ng iba kasi ginagawa lang naman nila ang kanilang mga trabaho. Ang tayo'y pasayahin. Ayan, o di ba? Maraming salamat, Madam Sara. Ayan, muling komento ni Madam Sara. Ayan. Sana Maymay and Enrique Gil. Ayan, heart. Ayan, Sara. Uli, ayan, I love Maymay Entrata. Napakabait na bata. Heart. Ayan. At komento ni Madam, Kela. Ayan, Mayward forever. Ayan, basta ko, Mayward pa rin. Ang komento naman ni Madam Polly, Polly, ayan. O, di ba talaga namang napakarami pa rin talagang nagmamahal at sumusuporta dito sa Mayward, di ba? Ayan, komento naman ulit ni Madam Polly, ayan, Mayward pa rin. Kahit may kanya-kanya ngayon ang Mayward, sila pa rin sa huli ang magsasama, heart. Mayward, God is good. O, di ba? Talaga namang napaka-positibo ni Madam Polly. Ayan, sa pagmamahal niya sa Mayward. Maraming salamat, Madam. Ayan, komento naman ni Madam John. Ayan, Carl Peralta. Ayan, basta ako, Mayward pa rin. Solid pa rin. O, di ba? Maraming salamat po, Madam John Carl. Ayan, Peralta. At may Mayward pa din kami. Sanang babalikan na kayo para masaya ang mga fans mo. Mayward forever pa din kami. Ayan, komento naman ni Madam Nelia. Ayan. Mayward forever ako. Ayan, si Madam Lori. At komento naman ni Madam Bayuli Bernardo. Ayan, nasa nawa patuloy pa rin <coughs> ang Mayward. O, di ba? In Jesus' name po. O, di ba? Talaga namang napakasarap magbasa ng inyong mga komento dito sa aking YouTube channel dahil talaga namang sobrang positibo ng inyong mga komento at kahit na walang mga project itong si Maymay Entrata at Edward Barber na mas kilala at minahal natin sa tambalang Mayward ay patuloy nyo pa rin silang sinusuportahan at talaga namang napaka-positibo pa rin ng inyong mga komento, mga Mayward supporter. At eto nga, after nga ng birthday celebration ni Kathryn Bernardo na invited itong si Maymay Entrata at syempre ang buong cast ng Hello Love Goodbye ay muli pong dumalo itong si Maymay Entrata sa house blessing o housewarming ni Kathryn Bernardo. Di ba talaga namang sobrang Close talaga ng Hello, Love, Goodbye family, di ba? Lahat ng occasion, laging kompleto ang Hello, Love, Goodbye family. At ibinahagi nga ni Maymay Entrata sa kanyang Instagram story ang ilang mga larawan ng nasabing, ayan, house blessing ni Kathryn Bernardo na kung saan ay dinaluhan ito ni Maymay Entrata. Eto, tingnan natin ang ilang mga larawan. Ayan, sa house blessing ni Maymay Entrata. Ayan, o, di ba talagang enjoying. Ayan, enjoying, enjoy na enjoy si Maymay Entrata. Ayan, about last night. Ayan, enjoy na enjoy si Maymay Entrata sa kanyang single life. Ayan, o, di ba? Mga PBB, ayan, ito yung asawa naman ni Robi Domingo. Ayan. And then, oh, di ba? Mga PBB ladies, 'di ba para na rin sumali si Kathryn Bernardo sa PBB, 'di ba? Dahil lagi naman siyang guest doon, 'di ba? Ayan, ang iba't ibang batch ng PBB. Ayan, in one frame. Oh, 'di ba? Nakakatuwa naman talaga, oh. Ayan, oh, ang cute-cute naman ng mga baby, oh, 'di ba? Parang mga kapatid ni Maymay Entrata, sobrang cute nila. Ayan. Oh, 'di ba? Ang dami. Ay, ang sweet-sweet naman, oh. Diba? Talagang genuine ang kanilang mga smile. Ayan. At syempre si Kuya Robbie, ayan. Si Kuya Robbie makulit. Ayan, pinanggigilan na naman at kinukulit na naman itong si Maymay Entrata. Ayan. At talaga namang love na love na love na love talaga ang Kathryn Bernardo, Maymay Entrata heart. O, di ba? Para na talaga silang magkapatid, di ba? At eto nga, eto. Ayan. Ang genuine reaction ni Maymay Entrata, di ba? Talaga namang napaka-cute at namimilog ang kanyang mga mata, di ba? Ayan, oh, panoorin natin. Nakakatuwa ang kanyang reaction, di ba? Sa food na umaapoy. O, di ba? Namangha si Maymay Entrata sa pagkain. Bakit nga naman ito'y umaapoy, di ba? Namilog ang kanyang mga mata, di ba? Oh, ayan. Nakakatuwa. Ayan. Talaga namang enjoy na enjoy. Ayan, hataw kung hataw si Maymay Entrata. Enjoying single life, di ba? Ayan. Oh. At syempre, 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 ayan. Nagsamang makukulit, ayan, at talagang ini-enjoy nila. Puro good vibes. Ayan, panoorin natin. Ayan, ang naturang pagsasayaw ni na Darren Espanto. Darren Espanto, Eloisa, ayan, sa house blessing, ayan, housewarming blessing ng bahay ni Kathryn Bernardo. Ito, panoorin natin.
O, di ba? Katuwa naman. Sobra sila nag enjoy. Ayan. Alam mo, ito si Darren Espanto lang yung ano, yung dumidikit kay Maymay na hindi nababash, di ba? Kasi alam natin na yung pure friendship, walang mali siya, di ba? Ayan, nakakatuwa sila, oh. Siya lang yung ano, yung tanging lalaki na hindi binibigyan ng mali siya, di ba? Ayan, kakatuwa naman talaga. <laughs> Kulit ni Robbie. Oo, di ba? Talaga namang sobrang ini-enjoy ni Maymay Entrata ang kanyang single life. O, kayo mga kamarites, ano ang masasabi ninyo sa sobrang, ayan, di ba, samahan na closeness ng Hello Love Goodbye Family? O, di ba? I-comment nyo na yan at atin yang pag-uusapan sa aking mga susunod na video. O, paano mga kamarites? Muli po ako po si Josefa. Hanggang sa muli, paalam!